Hello kabayan. So ngayon, actually, tapos na ako pumasok. Kauwi ko lang. So maglilinis ako ng aming backyard ngayon. Kasi alam niyo po, magpo-fall na. So magtataglagas na, no? So babawasan ko na yung kalat <laughs> para hindi dumami yung aming kalat. At saka yung mga pupo ng aso ko, dadamputin ko na rin kasi ang dami na rin. Well, alam mo po ba, mahirap dito pag malaking backyard mo, ang hirap maglinis, kabayan. Ang hirap maglinis kasi kailangan mo linisin yung buo, tapos meron pa dun sa labas. Ang laki-laki, ay naku, nakakapagod maglinis. Well, sisimulan ko na kabayan, ano. Pag naglilinis ako dito, nakasapatos ako. <laughs> Nakasapatos ako kasi, ano, maalikabok. Hindi ako nagchichinelas. Ang daming pupo, kaya, ayan, binabawasan ko na. King! Kala ko, tumalon na naman ang aso ko. Alam niyo po kabayan, nakakapagod magganito. Nakakapagod magkalaykay. Pero, ang ginagawa kasi muna namin, bago namin siya i-mower, tawag dito, niwawalis muna namin para matanggal yung mga tai-tai. Kasi tumatay yung mga aso ko, tinatanggal namin bago namin i-mower. Pero ang laki, <laughs> nakakapagod. Lalo na pag wala akong exercise. Oh my God, nakakapagod.
Shit. Sabi, alam niyo po, dapat yung paligid niyo, lalo na kung may aso kayo, dapat nililinis niyo lagi para iwas parvo. Yun yung sabi ng doktor. Yung aso ko, si King. King, halika. Come on. Ito si King, nagkaroon to ng parvo. Pero, so far, nakasurvive siya. Bait ng Panginoon. At ang mahal po magpa-hospital ng aso dito, sobra. Ang mahal. Buti na lang, merong installment. Mabait yung ano, mabait yung doktor. Nagpapa-installment sila sa mga hindi kaya magbayad. <laughs> Na katulad ko, kabayan, diba? Napapakiusapan ng doktor, actually. Kumusta po kayo dyan, mga kabayan ko? May bagyo pa rin ba sa Pilipinas? Dito, magtataglagas na at yung mga dahon, napapansin ko, nag-iiba na yung puno. Nag-yellow na siya. Yung ibang parte ng lugar namin, nag-yellow na. <laughs> Nakakapagod mag-ano, <laughs> napakakapagod magkalaykay, <laughs> sobra. Ay. Well, sana po ay lagi po kayong okay dyan, ano, kabayan, ano, and lagi po kayo mag-iingat. And meron po pala ako sa inyo i-share about po sa Ontario po, yung opportunity po sa Ontario. So, iba-vlog ko po yan, abangan nyo po at napakagandang opportunity po niyan sa mga gusto mag-Canada at yung mga nandito na sa Canada na gusto pong sumali po sa program po ng Ontario po. So, madali po kayo mapa-permanent residence doon, no? So, kabayan, follow me more and maglilinis muna tayo, ha? And salamat po sa inyong mga suporta. Bye-bye po!